Konnichiwa inasang. Welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapong tabay. Nining leksyon na itong i-conjugate ang sa u ending verb ang kau o palit sa uskagatos nga conjugations nga kumun ka is pangadlaw-adlaw nga hinapong o ato ng natuki sa mga miaging leksyon. Kung ka mao ka mo conjugate sa kau, maka-conjugate ka bisag kung u-ending verb. Kini ang katapusan sa upat kaparte o diri atong tutukan ang conjugations numero 76, si has ka os kagatos. Yoroshi das ka? Hajime masyo. Gikan sa leksyon 35 hasta Shinto J's, atong nakatunan sobra sa ka kagatos ng lain-lain verb conjugations na pwede ni mo gamiton sa adlaw-adlaw ng hinapon. O kininglisyo na mo sumatotal total ni ining mga conjugation pinagis pinaagis pag-conjugate usa kusaka verb lamang. Ang atong verb karon kay usaka o ending verb, ang kau umpalip gawas sa dictionary form kau ato pong gamiton ang te form katte conjunctive form kai ang plain negative non past form kawanay O ang plain past form katta niining puntuha, dapat ka mauna kamo conjugate niining mga basic forms kung di pagani palihog bansaya una pagis pag review sa leksyon 29 Nining Bijuha atong tukion ang katapusang 25 nga conjugation numero 76 si hangtod ikaos ka gatos ug kini molangkob sa passive tense buhaton causative tense pabuhaton ang causative passive tense mapugos og buhat pag expressar og asa kutob mubuhat mubuhat sama ni o sama sa intention Personal nga obserbasyon o chismis o gang ilang mga kombinasyon. Aron mo buhat? Nabuhat na? Mubuhat daan? Mubuhat patubang diri? O mubuhat palayo gikan diri? Why buhat-buhat? Musugod o buhat? Mukalit o buhat? Mubuhat o muhunong? Mutiwas o buhat? Mubuhat o usab? Hingpit nga mubuhat? o di matiwas o buhat. Niining higayuna, na kung pwede kong hangyo kaninyo, kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo o mga libreng videos sa maniini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal. Eric's ni Nihongo Lessons Ang Eric's kay E-R-I-C-S Y apostrophe Nihongo Lessons Ang link anaas sa sa description box. Nanaji Rokubang ang passive tense, buhaton o gibuhat. Ang formula kay rareru, rareru, leksyon 79. Si Paliton o gipalit, kawareru, kawareru. At ang sample sentence, nga halinon ang mas baratong store brands kay signos sa kalisod sa panahon karon. Yasui, mise no brand hinga, kawareteiru no wa こんなな時代の印だ。安い店のブランディングが買われているのはこんなな時代の印だ。77番、アンコスティブテンス、パボハトン、フォーミュラー、サーセル、サーセル、リクションのチンタ、パパリトン、カわせる。カわせる。 papaliton kag sobra sa imong kinahanglanon sa mga makapangilad nga advertisement. Komyo na wa kitsuyo ijo ni kawasete shimau ehekyo ga arimasu. Komyo na wa kitsuyo ijo ni kawasete shimau ehekyo ga arimasu. 78 ang causative passive tense. Mapugos ubuhat. Formula させられるレクションのチータイオのマポゴスコパレットかわせられるかわせられるナポゴスコパレットオグテクストボックスアコメストロ私は先生に教科書をかわせられました私は先生に教科書をかわせられました79番ハントゥサムボハッ Ang formula kay full conjugation sa verb plus hodo. Hodo. Leksyon 84. Hangtod sa mupalit. Kao hodo. Kao hodo. Sa Toronto, mahal kayo ang balay nga dili makapalit ang ordinaryong trabahador. Toronto dewa. Futsu no rodo ga kainay hodo. Ie ga takai des. Toronto dewa. Futsu no rodo ga kainay hodo. Ie ga takai des 80 ban mo ni o sama sa ang formula kay plain form sa verb plus tori ni tori ni leksyon no chinta e sama sa o ni kau tori ni kau tori ni ma simple kumupalit ka online sama sa gibuhat ni miss tanaka tanaka sanga online de katta tori ni KANTAN DA TANAKA ga ONLINE DE KATTA TORI NI SITARA KANTAN DA 81. BALAK O TUMONG NGA MUBUHAT Formula RU TUMORI RU TUMORI Leksyon 86 TUMONG NGA MUPALIT kao TUMORI KAU TUMORI TUNGOD KAY BALAK NA KUMUPALIT O BALAY PIRMI KO MAG OVERTIME BOKWA BOKWA 家を買うつもりで残業をよくしている。僕は家を買うつもりで残業をよくしている。八十二番、バラックがディモ暴発。アンフォーメラかいないつもり、ないつもり。レクションの聞いたイサイス。バックがディモパリット、変わないつもり、変わないつもり。ディナコトモングモパリットバグオンセルフォン。 Pero, トド kay, nag ale, ko. 新しい n a を買わないつもりだったがセールで買ってしまった,った,っまった83番 Personal observation. Formula? Form plus、so. so. のオ bservasyon モラグモボハッフォーミラコンジュンティブフォームプラスソーコンジュンティブソーレクションのチン murag mo palit. Kaiso. Kaiso. Makaila ka ba sa mga taong may puruhan mo palit kaysa katong murag dili? Kaiso na hito to. Kaiso mo na hito wa. Mi wakerarimasu ka? Kaiso na hito to. Kaiso mo na hito wa. Mi wakerarimasu ka? 84 bang hungihong nadunggan nako. Formula kay full conjugation sa verb plus so. So, leksyon no 87. Nadunggan na nga mo palit. Kau so. Kau so. Nakadungog ko nga mo palit siya og yukata sa Kyoto. Kare wa Kyoto de yukata o kau so des. Kare wa Kyoto de yukata o kau so des. 85 personal nga obserbasyon o hungihong asa ani dili klaro formula kay full conjugation sa verb plus rashi rashi leksyon 88 murag o nakadungog ko asa ani dili klaro nga mopalit kau rashi kau rashi murag o nadunggan na ako nga mopalit sa si og sa kyoto karewa kyoto de Yukata o kau rashi desu. Kare wa Kyoto de yukata o kau rashi des. 86 Personal nga obserbasyon o ka hong asa ani dili klaro. Colloquial style, bali dili formal. Ang formula kay full conjugation sa verb plus mitai. Mitai, leksyon 88. No Morag una kadungog ko, asa ani dili klaro nga mapalit kau mitay, kau mitay. Mura guna ako ang pupalit siya Yukata sa Kyoto. Kare wa Kyoto de Yukata o kau mitay des. Kare wa Kyoto de Yukata o kau mitay des. Hachiju na nabang aron mo buhat. Formula kay full conjugation sa verb plus yoni. Yoni. Leksyon 88. Aron o para mo palit. Kao yoni. Kao yoni. Giyos-os na ko ang presyo para daling makapalit ang mga customer. O kyakusama ga kantani kaeru yoni nesageyo siyempre. O kyakusama ga kantani kaeru yoni nesageyo siyempre. 88. Nabuhat na. Formula, te aru. Te aru. Leksyon o Napalit na. Katte aru. Katte aru. Napalit na ang mga ilimnon para sa party. Party no nomimono ga katte arimas. Party no nomimono ga katte arimas. At si kyubang buhaton daan. Ang formula kay te oku. Te oku. Leksyon no binta. Mo palit daan. Katte oku. Katte oku tungod kay mipalit ko daan og ilimnon, ang mga ilimnon kay napalit na. Nomi wa, katte oita no de, mo katte arimas. Nomi wa, katte oita no de, mo katte arimas. 90 bang, mo buhat pa ingon nako, o nagabuhat sukad pa kani adto hangtod karon. Formula, te kuru, te leksyon no 21. mo palit o diri. Katte kuru. Katte kuru. Ako ang mo palit muda sa mga ilim non para sa party. Boku wa party no nomimono katte kuru. Boku wa party no nomimono katte kuru. 91 bang. Mubuhat palayo nako ako o mubuhat gikan karun hangtod o madamha. ha. Formula, te iku. Te iku. Leksyon no bintay uno gihapon. Mopalit unya dad on didto. Katte iku. Katte iku. Ang pagpalit og mga pasalubong kay kustombre sa nasod sa Hapon o Pilipinas. Omiyage o katte iku no Nihon to Filipino shukan des. Omiyage o katte iku no Nihon to Filipino shukan des. 92 bang, wai buhat buhat, o samtang wa nagbuhat. Pareisyo numero uno kini. Ang formula kay ang nai mahimong zuni. Zuni. Leksyon no bintay dos. Samtang wai palit-palit. Kawazuni. Kawazuni. Mibiya siya sa tindahan ng wai palit-palit. Bisag onsa. Kanojo wa nani mo kawazuni. Miseo dete deteshimaimashita. Kanojo wa nani kawazuni. Miseo dete si Q10 sambang, why buhat-buhat o buhat -buhat, samtang wa nagbuhat. Variation numero dos. Ang formula kay ang nai, mahimong naide de. leksyon de. Liksiyon dos. Samtang why palit-palit? Kawa naide Kawa nai Og Pag maugya pong sentence, may biya sa tindahan nga why palit-palit unsa. Kano dyo wa? 何も買わないで店を出てしまいました。彼女は何も買わないで店を出てしまいました。94番、も u すぐ終わりです。この重要な重要な重要な重要な重要な重要な重要な重要な重要な重要な重要な重要な重要な重要な重要な重要な重要な重要な重要な重要な重要 i 重要な重要な重要な重要な重要な重要な o b な重要な重要な重要な重要な重 nagsugod kong palit og oro nga alahas 20 anyos na milabay. Watashi wa 20 nen mae kara kin jewelry o kai hajimemashita. Watashi wa 20 nen mae kara kin jewelry o kai hajimemashita. 95 bang mo kalit og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus dasu conjunctive das. Leksyon 93. Kay das. Kay das. Ang pasabot kay mupalit direkta gikan sa pabrika usa usa ka wholesaler o mupakya og palit. Pirmi kang makakuha og maayo nga presyo kung mupalit ka direkta. Kay dashi kauto itsumo mo, nedanga erareru. Kay kauto Itsumo iinadanga erariru. 96 bang mabuhat og muhunong? Formula kay conjunctive form sa verb plus kakeru. Conjunctive kakeru, leksyon 93. Kai kakeru. Kay kakeru. Ang pasabot, mupalit isip utang o accounts payable. Utang ang akong pagpalit ni ini, por kinahanglan ako ng bayran sud sa sintaka ka adlaw

リハンマパリッナナコアンブタンアコ買いたいものを買い終わったら、そのものに興味が一気になくなってしまう。買いたいものを買い終わったら、そのものに興味が一気になくなってしまう。98番、モボハトグサブ。 Formula ke conjunctive form sa verb plus naus. Conjunctive naus. Leksyon no 94. kwatro. Mopalitog usab. Kay naus. Kay naus. Gusto ko nga mopalitog usab og apple stock. Kaysa akuntan tanaw musaka ang iyang presyo. Neageru to omo kara, apple sya no kabu o kay naus desu. des. ageru to omo kara, apple sya no kabu o Kai nausitai des. 919 nga buhaton. Formula kay conjunctive form sa verb plus kiru. Conjunctive kiru. Leksyon sintojes. Hingpit nga paliton o paliton ng uanay uli-uli. Kai kiru, tai kiru. Ang mga scalpers paliton tanan ang mga lingkuranan sa concert unya ibaligya ang tiket doble ang presyo. ダフヤはコンサート会場の座席を買い切って2倍の値段で売る。ダフヤはコンサート会場の座席を買い切って2倍の値段で売る。やく<番>マカティワスをボハッ、う、ぼ、は、。、フォーミラ、ケ、コンジャンクティブ、フォーム、サ、ヴェル、プラス、キレンイ、コンジャンクティブ、キレンイ、レクション、シント、ジース。 Di mahorot upalit, kai kirenai. Kai kirenai. Waikowang, dagang bukasatindahan ga di nimo mahorot upalit. Fusoku wa arimasen. Mise ni wa kai kirenai hodo no okome ga arimas. Fusoku wa arimasen. Mise ni wa kai kirenai hodo no okome ga arimas. Sumahong ta ang katapusang 25 nga conjugation nga atong gituki ni ining in video ha. Ang passive tense, buhaton. Ang causative tense, pabuhaton. Ang causative passive tense, mapugos o buhat. Pag-expressar o asa mo buhat. Mubuhat sama ni o sama sa. Intensyon. Personal nga observasyon o chismis o ang ilang mga kombinasyon aron mubuhat nabuhat na mubuhat daan mubuhat patubang dire o mubuhat palayo gikan dire wai buhat buhat musugod og buhat mukalit og buhat mubuhat unya mohunong og buhat mutiwas og buhat mubuhat og usab hingpit nga mubuhat og di makatiwas og buhat kung gusto kang modonar, bisag pila lang aron makahimo patag mas daghang video sa man i-click ang PayPal link so sa description box ug sa gamang donation nga 10 US dollars, pwede kong mopadani mo og summary sheet din ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna po tay mga exercise sheets bayin sa ubang mga leksyon aron mopalig-on sa imong pagtuon imili lang ko o akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers o mohatag kanimo o personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiko onegaishimasu. Kung arisgado ka gid makat o og ginapon, importante kay mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon, kung nagsakay rata sa jeep ni nag-watch traffic, patubang trabaho og naglingkod ra sa sakyanan, o ka break time ni trabaho, balik balikig paminaw o pagtanaw ng ako mga training videos. Ang akong video series di plano para ligon ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa Hinapon. Aron kamabansay mabansay o mafluent. Ayaw og, ma og kalimti pag-like, share o subscribe. Ni no benkyo ni Gambate Kudasay. Oscar sa Madesta.